Kasado na ang Hog Festivals na ilulunsad sa Quezon City sa buwan ng Marso. Mahigit sa 300 magkakaibang lutong baboy ang ihahanda. Nagbabalik si Clazel Pardilla sa detalye.
Kakarampot lang ang biniling baboy pansigang ni Inday. Bawi na lang siya sa sangkatutak na sabaw at gulay.
Ganito na tumataas ang karne o kaya baboy o manok man, eh gumagawa na lang ng kami ng paraan.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, tumaas ng 10 hanggang 30 pesos ang kada kilo ng karneng baboy. Aabot hanggang 370 pesos ang kasim, habang pumapalo naman sa 400 pesos ang liempo. Sabi ni Ivan, tindero sa Commonwealth Market, basta na lang daw kasing tumaas ang kuha nila sa supplier.
Malaking pinagkaiba, ma'am, kasi siyempre 280 na po yung sabit ulo eh. Eh dati 260 lang. Siyempre tataas din ng ano, dagdag din ng presyo kaysa ibibigay mo na malulugi ka.
Paglilinaw ng Samahang Industriya ng Agrikultura, hindi yan epekto ng El Nino.
Makakasiguro tayo na walang problema sa supply ng ating mga baboy at manok sa darating na mga linggo at buwan habang rumaragasa ang El Nino.
Sadyang tumaas nila ang presyo ng ilang farm input tulad ng feeds at langis. Idagdag pa ang gasto sa biosecurity, pero hindi dapat umaabot sa 400 pesos ang presyo ng baboy. Kaya nakikipag-ugnayan na ang mga pork producer sa DA upang tingnan ang problema at mapababa ang presyo ng baboy.
Sa ngayon kasi ang farm gate nasa 200, so sana nasa 350 lang maximum ang retail price. We are coordinating with the Department of Agriculture. May problema talaga tayo sa logistics tsaka sa value chain ng mga agricultural products, hindi lang baboy.
Makatutulong din sa pagbaba ng presyo ng baboy kung mas darami ang supply. Kaya para maengganyo ang mga nag-aalaga ng baboy na itaas ang kanilang produksyon sa harap na banta ng African Swine Fever. Ikakasa ng mga local hog producer, katuwang ang Quezon City Local Government, Tourism Department at iba pang stakeholder ang Hog Festival 2024. Lalahok ang Pilipinas sa Most Number of Pork Dishes o pinakamaraming lutong baboy sa Guinness Book of World Records. Higit 300 magkakaibang lutong baboy gaya ng lechong baboy, crispy pata, inihaw na liempo at marami pang iba ang ihahanda.
Nasiraan ng loob ang industriya eh. So we want everybody to live again, mag-repopulate tayo uli, kumain ng Filipino pork, At buhayin natin ang allied industry.
To promote, of course, the establishments that are participating and to create awareness doon sa mga restrictions din ng mga suppliers natin ng pigs or pork, no, sa mga restaurants. Dapat alam din kasi ng mga restaurants yung food safety and sanitation.
Magsisimula ang Hog Festival sa March 1 sa Gateway 2 sa Quezon City. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.